Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
M. Doktora Babe Sarcena, psychiatrist and relationship expert. Magandang umaga, Doktora.
Magandang morning, Sir Erwin. Kamusta ka na?
Ay, mabuti naman sa awa ng Diyos.
<laughs>
Kahit papano, sisinghap-singhap, nakakalusot, nakakaiwas-iwas sa, alam mo na, mga memorandum of agreement <laughs> dyan. At mga warning-warning, mga warning sa KBP.
Ikaw pa? Ikaw pa? Kaya mo.
Eh, mga buyo din kasi itong mga nasa Facebook, Doktora Babes. Sila rin minsan ang nag-uudyok. Anyway, Doktora Babes, meron tayong sulat. Ano? Eh, from a mom. Well, ito po yung sulat niya, Doktora Babes. Ano po?
Okay.
Dear Sir Erwin, hihingi lamang po sana kami ng payo para po sa aming anak na dalaga na doon na po sa Amerika nagtatrabaho at malaki na itutulong naman sa aming pamilya. Ang problema, sir, ay umuwi ang aming anak na 27 years old at isa po siyang accountant sa Los Angeles. Umuwi siya kasama po ang kanyang boyfriend na isang negro. Ang anak ko po ay may taas lamang na 5'2", habang ang kanyang boyfriend naman ay 6'2" at tumitimbang ng 310 pounds.
Mhm.
Ayaw po sana namin doon sa lalaki dahil ang gusto naman namin na mapangasawa ng anak namin ay yung kalahi natin. May pamamaraan po ba na sasabihan namin ang aming anak na nasa hustong gulang na na hindi siya masasaktan na hindi namin gusto yung lalaki? Natatakot lamang po kasi ang aking asawa na baka malahian ang aming pamilya ng baluga. Please pardon my language, sir. Isa pa, sabi ng mister ko, baka madurog daw ang aming anak sa liit nito. Aantayin po namin ang inyong payo, Sir Erwin, dahil hindi ko rin po maintindihan kung ano ang nagustuhan ng anak ng aking anak sa lalaking ito. Ako parang alam ko, doktora. Dahil hindi naman pala ito mayaman at kaopisina niya lang at subordinate niya pa. Lubos na gumagalang, lonely mom. Doktora, ano ang basa mo rito? Anong mapapayo mo? Worried si mom at saka yung asawa niya?
Unang-una, ang worry talaga nila is ano naman, totoo naman, kasi syempre ibang lahi.
Okay.
Pero tingnan natin, ang kanilang anak ay 27 years old.
Right.
She is capable of making decisions.
Correct?
Pangalawa, tungkol doon sa kanilang height, no?
Mhm.
Sa palagay ko, height does not matter naman pagdating sa pag-ibig.
Mhm.
Pangatlo, supposedly nga, no, sa work.
Yung sa weight ni doktora, 310 pounds.
Oo, medyo malaki nga yun. At siya siguro ay 120 plus lang, no?
Malaki.
Mga 5'2".
Mga 100. Wala yung engineer namin, mahina, nakatulog.
<laughs>
Hindi nakasundot sa kwan. Wala, natulog yung bata namin. Doktora, what I'm saying is, so may malayo, may disparity.
May, oo. Pero kasi, ang nakikita ko dito, madami naman tayong mga couples na yung isa, yung tinatawag natin na 10, no?
Wala akong control.
Yung isa payat, yung isa naman mataba. May mga ganyan naman ng mga tao. Pero, let's see, no? Hindi tayo mag-judge dapat kasi ang kanilang relasyon ay para sa kanilang dalawa.
Ay, ilagay mo nga yan. Oo. Ay, ayan ba yan? Ay, parang si Kwan lang, oh. Parang si Shaquille O'Neal lang, oh. Yung girlfriend niya hanggang bewang niya, doktora.
Na maliit lang talaga.
Oo, ang laki pala ni Shaquille O'Neal.
Oo.
Girlfriend niya pala yon. Mm-hmm.
Kasi Sir Erwin, sa LA na siya nag-work, di ba?
Oo.
So, doon kasi, syempre, closeness, palagi sila magkasama.
Request ko sana pare yung kanta na, Kwan.
Siguro may nakikita sila sa isa't isa that made them a couple.
Jumbo Hotdog, eh. Wala ka eh.
Pero hindi naman ibig sabihin siguro magpapakasal yun, no, at this time.
Hindi ko makatugtog.
Hindi na natin kasi nag-start pa lang naman yung kanilang relasyon. So, bilang magulang, siguro papayuhan na lang natin yung ating anak na sana maging totoo sila sa isa't isa. Dapat alam nila ang kanilang sarili bago sila pumasok sa marriage. Pero 27 is too young, no?
Sabi sa inyo, so kanina wala ka.
So siguro naman nag-aano lang yon, nagkakaroon lang siya ng mga tinatawag natin na love relationship.
<laughs> Wala ka. Wala, hindi ko maipasok. Kailangan talaga dito yung control ko, engineer. Alright, doktora. So there's no such thing at kasi may mga reaksyon dito, mapunit, mawasak, etc., etc. Eh, yung sinasabi nga natin, di ba, yung mga elasticity, di ba?
Medically, <laughs> may paraan naman, no?
Mm.
Kasi nagkakaroon naman ng stretching sa ating mga ano, yung mga katawan natin pagdating sa mga sexual intimacies.
Aha.
So, oo nga, mahirap ngayon, pero may mga paraan naman kasi ang babae naman at ang lalaki kapag sila ay nagtatalik, ay nag-a-adjust naman ang kanilang mga katawan.
Mm. Mm. Ayun.
Depende yun, ha? Dapat hindi lang sexual ang ating, ano, di ba, relationship. It should be what? There should be love, there should be trust.
Old-fashioned it may seem, Sir Erwin, pero dun pa rin tayo sa basic.
Ayun, alright. Well, so nothing to worry, mommy. Lonely mom.
I think there's nothing to worry as long as kausapin mo yung, eh, siguro nag-worry lang talaga sila sa itsura ng kanilang apo.
Nothing to worry. Eh, basta, oo. Sila worry, sila ng worry. Yung anak nila mukhang happy-happy naman, di po ba?
Hindi naman nag-oo. Kaya nga, nag-worry bang anak nila?
Oh, nothing to worry. Oh, eh di ba?
Oo, eh, masaya siya eh.
Kung enjoy naman yung anak mo, lonely mom, ha? At kaya niya naman, oh, lonely mom, nakalagay mo.
<laughs> Lonely.
Kung enjoy naman yung anak mo, lonely mom, ha?
<laughs>
Nakangiti naman, ha?
Oo.
At kayang-kaya niya naman ang problema, kaya niyang saluin kung ano man yan, nothing to worry, ha?
Yes. And we are there to support lang. At saka, huwag ka na maging lonely, mommy.
Oh.
Kasi malay mo yung anak mo, it's just beginning to enjoy kung ano yung love, no? So, nandiyan na tayo para sa kanila.
Oo, wag mo nang, hayaan mo nang ganyan, wag mo nang pakialaman.
Wag, ayan.
Eh kung dyan ba naman masaya ang iyong anak, di ba?
And she's 27. Ano na yan? Old na yan.
Correct, correct. Oh.
Capable of making decisions.
Anyway, maraming salamat, Dr. Babe, sa payo mo na naman.
Sir Erwin, thank you so much.
Nako, thank you. So, lonely mom, alam mo na ang gagawin, ha? Nothing to worry about. Wala na ako mga kwan dito. Hindi na gumagana ito. Oh, wala. Walang kwenta. Yes. Ay, nako. Wala. Bulok. <laughs> Walang silbi. Wala. Wala na. Hindi na gumagana. Wala. Wala silbi. <laughs> Ay, ngayon pa. <laughs> Well, huli na, boss. Kanina pa dapat. Wala na ito. Palisin mo na yan. Walang kwenta. Anyway, punto lamang natin dito, lonely mom. Eh, yung anak mo naman makikisama dyan. Besides, sino alam mo? At saka sabi mo si tatay mo naman, si Mister. Ano pakialam niyo dyan? At saka kalukuhan niyo, maliit, mga ganun, 300. There's no such thing, ma'am. Papantay naman yan, ma'am, sa kama, ika nga. Eh, pantay-pantay na yan, ika nga. At saka, eh, alam naman nung guy ang mga mangyayari, di ba? Alam naman na para hindi madurog, alam naman niyang ganun. Hindi naman po pwedeng, may tinatawag tayo na crane position. Kaya hindi na, kwan, huwag mo na masyadong intindihan. Anyway, lonely mom, ha? Nawa, eh, may napulot kayong aral at dito kay Doktora at sa amin.